Yan, ano yan? Yan guys, yung ano nila dito. Yung insekto yan sa ano, sa disyerto. Yan siya guys, nangunguha ako ng tae ng camel. Yan siya guys. Tae ng camel para sa aking halaman. Mula dito yung lupa namin, lupa ng mister ko. Yan. Papunta yan doon. Hanggang doon yan sa may pader na yun. Pader na yun. Hanggang doon yun. Hanggang dito. Yan. So yan, lahat yan doon. Hanggang sa may pader. Sa amin yan. Nasa 20 years na. Na lupa namin yan. Pero hindi namin na ano, nalagyan pa ng pader. Kasi ang mahal ang magpapader. By meter. So yan. Yan siya guys. Yan yung lupa namin. Every weekend, oh, hindi naman every. Kung hindi lang masama ang panahon, pupunta kami dito sa Dorma. Yan yung kulot. Yan, yan. Mayroon dito. Yan. Hindi ito siya marumi guys kasi ano, tuyo na, dry. Dry na tae ng camel. Yan siya. Oh. Ilalagay yan sa ano, ilalagay ko sa aking halaman. Para tataba yung halaman. Ayan. Check this. Yan pa. Wow, ang dami na. Yan. Parang cake. <laughs> Cake na dry. <laughs> Charot. Hanggang dito siya guys. Lupa namin hanggang doon. Hanggang doon. Yan siya. Yan.